Ang mga katutubo ay tagumpay na nakaangkop sa mga pagbabago sa nakaraang libong taon. Ang kanilang kalakasan ay nagmumula sa kanilang pagkakaiba. Sila ay bahagi ng mga pagkakaiba ng gubat kung saan sila ay nananahan, pagkakaiba ng mga pananim at binhi, pagkakaiba ng kultura. Ang mga katutubong organisado may kakayahang umangkop sa pabago-bagong sitwasyon habang matamang pinaninindigan ang kanilang katangian ay mas makaaangkop sa mga dagok na dala ng pagbabago ng klima. Ipakikita ng dokumentaryong ito ang limang halimbawa. Maraming mga komunidad ang nakararanas ng pagkawala ng kultura katulad ng tribong Talaandig sa Pilipinas.
Well, uh, this community was already uh, affected a lot by
Ang komunidad na ito ay masyado nang naimpluwensyahan ng mga tagalabas.
our influences
Ang umaakit sa amin dito ay impluwensya ng dominanteng relihiyon at edukasyon. Ang politikal na sistema at uri ng pamunuan ay galing sa labas. Maging ang sistemang pang-ekonomiya at kahit sa libangan gaya ng telebisyon.
political system from the outside, and uh, as well as the economic system and even entertainments like uh, uh, television.
There's a lot of young
Marami ng kabataan ngayon ang nahahawa sa ibang kultura.
teenager that be, is being influenced by another culture.
Akala nila, ang ibang kultura ay mas nakalalamang sa kultura nila at hindi nila maaabot ang kanilang mga pangarap kung mananatili sila sa kanilang kinamulatang kultura. Naniniwala silang maaabot nila ang kanilang pangarap sa pamamagitan ng bagong kultura.
They believe that to that new um, culture, um, they will reach their dreams.
Pero habang nagninilay-nilay kami at nagbabalik tanaw, nalaman namin na hindi pala ito ang aming kultura.
But then, uh,
Iba kami.
we are we are and in fact we are
Kami ay namumukod tangi. Sa katunayan, kami ay espesyal sa aming ugali at kultura.
by virtue of and so we want to develop as
At kung gusto naming lumago at umunlad bilang Talaandig, kailangan naming isulong at itaguyod ang aming kultura.
promote our own cultural ways.
Kung kaya't nagsumikap ang mga Talaandig para ipagpatuloy at ipagmalaki ang kanilang kultura at pagkakilanlan. Pinagtutuunan nila ng pansin ang mga kabataan, ang kanilang mga anak, sa tradisyonal na musika, sayaw at sining. Isang mahalagang hakbang para palakasin ang kultura ay ang pagtatayo ng School of Living Tradition.
Pinag-aaralan ng mga batang pumapasok sa eskwelahang ito ang aming mga kaugalian at tradisyon. Pinag-aaralan din nila ang aming kaugnayan sa kalikasan at kapaligiran.
Itinuturo rin ng mga magulang sa eskwelahan ang mga tradisyonal na sayaw, paghahabi, pagkukuwento, paggamit ng mga katutubong instrumento at iba pang mga pagsasanay.
Natutuwa ako na kahit na nanonood sila ng telebisyon, sa eskwelahan naman na itatanim sa kanilang mga isipan ang tungkol sa aming kultura. Sinanay namin sila kung paano maging mga mahuhusay na pinuno sa hinaharap at para mapangalagaan nila ang kanilang mga magiging anak, ang kalikasan at ang mga kaugaliang namana pa namin sa aming ninuno.
Dahil kapag tiyak ang mga kabataan sa kanilang sariling pagkakilanlan bilang mga katutubo, lumalakas din ang kakayahan ng lipunan sa pagtatanggol ng kanyang karapatan at lupain.
Di natin pwedeng hingin sa ibang tao na ibigay sa atin ang solusyon ng mga suliranin natin ngayon. May mga taong maaaring tumulong sa paghahanap ng solusyon. Ngunit sa kalaunan, ang tunay na solusyon ay manggagaling din sa atin.
Ang Ngata Toro ay isang bayan sa Sulawesi, Indonesia, na may lupaing sumasakop sa mahigit dalawampu't dalawang libong ektarya kung saan karamihan ay gubat. Tulad din ng marami pang mga lupain ng mga katutubo, ang Ngata Toro ay nanganganib laban sa interes ng mga tagalabas.
May mga taga rito rin na kumukuha ng mga troso.
Ada masyarakat di sini yang dimanfaatkan untuk mengambil kayu
Ang mga ito ay kinakasangkapan ng mga sundalo at militar.
polisi atau
Maraming beses nang nangyari ito at ito ay mapanganib para sa kapaligiran namin dito sa Ngata Toro.
banyak terjadi membahayakan kita di
Nagbunga ito ng pagbaha at umaanod sa aming mga palayan at sa pagguho ng mga lupa.
banjir, terus erosi.
Bilang isang komunidad, sinisimulan naming magbuo ng sarili naming bantay gubat, mga tagabantay na tinatawag naming Tondong Gata.
Nah, masyarakat sendiri istilahnya Tondong Ngata. Sehingga sekarang ini tidak lagi dijual oleh pemodal.
Ngayon, wala nang trosong binibenta ang mga mapepera.
May kinikilalang alituntunin ang Ngata Toro na siyang gumagabay sa mga tao kung paano gagamitin ang kanilang gubat.
Ada hukum adat yang mengatur hutan itu, terutama karena
Ginagabayan kami ng katutubong batas sa paggamit ng mga gubat na di kami basta-basta pwedeng pumutol ng mga puno.
kita tidak boleh menebang sembarang.
Kapag ginawa namin yon, lalo na ang mga malapit sa katubigan, sisingilin kami ayon sa aming mga batas dahil sa pagguho ng lupa.
Karena itu kalau kita sembarang, terutama hulu air, kita pasti dikenakan denda adat karena mengenai
Ang pinakamasama sa lahat ay ang pagputol ng mga puno na pinagmumula ng tubig.
di hulu air.
Ito ay nagdudulot ng pagkawasak sa gubat.
Kalau umpamanya kita mengambil kayu
Kapag nangangahoy kami ng panggatong, kinukuha namin ito mula sa ibang parte ng gubat para hindi makapameligro.
dari di hutan yang beresiko, tidak gampang erosi, itu boleh.
Doon sa di madaling gumuho, pinapayagan yon.
Tapi penebangan
Ngunit sa pangangahoy, meron din patakaran. Kailangan muna ng ritual.
aturannya kalau kita mengambil kayu itu, pertama-tama kita adakan ritual, bicara dari pohon kayu, minta kayu itu bahwa kayu bahwa hutan itu ada penghuninya.
At pagkatapos pupunta kami sa puno at hihingi kami ng permiso sa mga espiritu ng gubat upang gamitin ang punong yon.
Pinamamahalaan din ng Batas Katutubo ang pag-ani ng iba pang produkto sa gubat bukod sa punong kahoy.
Kita mengambil
Di kami pwedeng kumuha ng pawid at yantok sa iisang lugar ng ilang buwan. Matagal na ang isang buwang anihan sa isang bundok. Pagkatapos ay kailangan naming lumipat ng pag-aanihan. Ito ang batas ng mga toro na minana namin sa aming mga ninuno.
Binabawasan ng gubat ang peligro sa tagtuyot at pagbaha. Pinalalamig nito ang kapaligiran. Nag-iipon ito ng karbon. Nagbibigay ito ng pagkain, mga kagamitan at pagpapatayo ng bahay, tubig at mga halamang gamot. Ang mga katutubong nangangalaga sa kanilang mga kabundukan ay mas maliit ang posibilidad maapektuhan ng pagbabago ng panahon.
kayu hutan,
Kaya nakakapamuhay ng normal ang tao dahil napakalaki ang pakinabang niya sa kagubatan tulad ng puno at hangin.
orang dari hutan hidup normal karena kayu, akar mengandung air untuk manusia,
Ang puno at mga ugat nito ay nangongolekta ng tubig para magamit ng mga tao, mga hayop, mga sakahan, at lahat ng mga nilalang na may buhay.
untuk hewan, segala macam yang hidup.
Sabi ng aming mga ninuno, kailangan niyong bantayan ang gubat dahil magkakaugnay ang tao sa gubat, sa kalikasan, at narapat lamang nating pagtanggol hanggang sa huling patak ng ating dugo.
Kamu harus kita harus jaga sampai kapan? Sampai tetesan darah terakhir.
Natutunan ng mga katutubo sa matagal na panahon na may hangganan ang kalikasang kinapalulooban nila. Sa maraming lugar, ang tradisyonal na kaalamang ito ay nawawala sa mga nagdaang taon. Ang Jambianom ay isang komunidad sa Lombok, Indonesia na kailan lang ay pinalakas ang kanyang batas katutubo para solusyonan ang problema ng labis na pangingisda sa kanilang karagatan.
Jadi ada beberapa kelompok nelayan
May mga mangingisdang taga rito at taga ibang bayan na dumating at nangingisdang gamit ay dinamita at pati na rin lason, isang kemikal na kung tawagin ay potassium.
mengelola ikan dengan menggunakan bom, bahan kimia yang disebut potasium.
Kaunti ang huling isda pag gumagamit sila ng dinamita kasi lahat sa
Dahil nawawala na yung tradisyonal na kaalaman at ang habol na lamang ng mga mangingisda ay magkaroon ng maraming huli, nagsimula ang pagdidinamita. Sa ganitong paraan, nakakahuli kami ng malalaking isda. Pero ang epekto nito ay ang pagkasira ng mga koral, mga maliliit na isda, at ng mga lugar na pinangingitlugan ng mga isda.
Kemudian mereka bicarakan
Pinamahalaan ng aming mga ninuno ang dagat at baybayin gamit ang kanilang mga tradisyonal na batas. Kaya pinag-uusapan namin kung papaano bubuhayin muli ang diwa ng mga tradisyonal na batas para maisaayos ang pamamahala ng dagat. Kaya naibalik ang tradisyonal na batas, ang awig-awig.
butir-butir dari awik-awik itu adalah
Nakapaloob sa batas na ito ang pagbabawal sa pangingisdang gumagamit ng dinamita at potassium. May kaparusahan ang paglabag sa mga batas na ito. Sa unang pagkakataon, sila'y mumultahan. May material na kabayaran din at ang napatunayang nagkasala ay gagawa ng kasulatan at manunumpa sa harap ng konseho ng mga mangingisda. Kung muli nilang nilabag ang batas, susunugin ang mga kagamitan nila sa pangingisda. Pero sa tradisyonal na batas, sa awig-awig, pag nahuli sila, di na sila umuulit.
dengan awik-awik
Ang katunayan ay wala na ni isang gumagamit ng dinamita at potassium dito.
dan terbukti tidak ada lagi orang ngebom dan orang melakukan uh, penangkapan ikan dengan potasium. Sekarang
Dahil muling binuhay ang tradisyonal na batas, ang mga dayo ay hindi na basta-basta lang nakakapasok at gawin ang nais nila sa aming teritoryo. Wala nang pagbobomba o nangangahas gumamit ng potassium. Ang mga dagat ay muling naaalagaan at nababantayan, lalo na para sa amin na mga tradisyonal na mangingisda.
Bakit kailangan natin ang awig-awig?
diperlukan awik-awik karena
Dahil bilang komunidad ng mga mangingisda, tayo ay umaasa na ang gobyerno, gamit ang kanilang mga batas, ay tutugon sa mga problemang ito.
menangani soal ini.
Pero medyo mahina ang pagpapatupad nila ng mga batas. Huhulihin ngayon, palalayain bukas, uulit na naman. At dahil dyan, walang kumpiyansa ang mga mangingisda sa pagpapatupad ng batas sa kasalukuyan. Dahil ang aming mga tradisyonal na kaalaman ay nagmumula sa aming mga ninuno, sa kagubatan, sa pagsasaka, at dito sa dagat. Ito mismo ang ginagalang ng mga komunidad.
Malaki ang papel ng Batas Katutubo sa pagbabawas ng epekto ng pagbabago ng panahon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kakayahan ng mga komunidad na umangkop at sa pagpapakita sa buong mundo ang pamumuhay ng naaayon sa nakatakda ay isang praktikal na solusyon sa peligro dulot ng kalikasan.
Para sa karamihan sa amin, kaming mga magsasaka at mga magbubukid, ang ibig sabihin ng pagbabago ng panahon ay ang klima na amin ang nakasanayan, ang tagtuyot kung kailan ay nalalapit na ang pag-ani, ang tag-ulan kung kailan kami nagtatanim ay hindi na mangyayari. Pag kami ay nagtanim, maaaring dumating ang tagtuyot at sirain ang pananim namin. Pag panahon na ng tag-ani, pwedeng dumating ang tag-ulan at sirain ang aming ani.
Ang isang dahilan kung bakit mahinang klase ang ating mga pananim ngayon ay ang paggamit ng maraming magsasaka sa hybrid at komersyal na binhi na binibenta ng mga multinasyonal na kumpanya. Ang mga hybrid na butil na ito ay hindi napapatubong muli at kailangang bumili na naman ng panibagong binhi sa susunod na taniman. Kailangan din nilang bilhin sa mahal na halaga ang pataba at pestisidyo para tumubo ang binhi. Kapag nasira ang mga pananim na may ganito ring binhi, lahat sila ay nasisirang sabay-sabay. Naniniwala ang mga katutubo na mahalagang magtabi ng mga tradisyonal na uri ng butil. May mga tradisyonal na klase ng butil na maaaring magamit sa tagtuyot. Yung iba naman, mas maganda pag tag-ulan. Ang mga magsasakang nagtatabi ng mga butil na ito ay mas nakaaangkop sa pagbabago ng klima. Ang mga sari-saring tradisyonal na uri ng butil ay may iba't ibang itsura at laki. Ito man ay palay, gabi, mais o saging. May daan-daang uri ng tradisyonal na uri. Maraming kulay, itsura at lasa. Kapag ginagamit ang tradisyonal na uri, mayroong pagkakaiba-iba. At sa pagkakaiba, may lakas. Ang mga komunidad na ito sa isla ng Solomon ay pinangangalagaan ang mga tradisyonal na uri ng kanilang pangunahing pagkain, patatas at gabi.
Isa ito sa aming mga lokal na uri na tinatawag naming gisok o dito sa Solomon Islands ay tinatawag na walang alaga o walang sira dahil nabubuhay siya sa kahit anong uri ng lupa. Ngunit hindi naman ibig sabihin nito na itong uri lamang na ito ang itatanim namin. Kailangan din nating magpalawak at subukang magparami ng iba't ibang klase ng patatas.
We are collecting
Nangongolekta kami ng lahat ng uri ng lokal na patatas at kamote.
local potato, sweet potato, and so far and so good. We've, we've planted uh, about eighty in our custom, in our garden.
Sa awa ng Diyos, nakapagtanim na kami ng walumpung iba't ibang uri sa aming pananiman.
Uh, I've been uh,
Pinangangalanan ko itong mga lokal na uri. Sa kabuuan, meron na kaming dalawamput tatlong iba't ibang uri na nakolekta at naitanim dito sa pananiman.
Nagtatanim ako ng limang klase ng gabi: kinabew, Vanuatu, ube, kayulo, koru, at rosta. Limang klase.
Pinagsisikapan namin ipamahagi ang mga kagamitan sa pagpunla dito sa mga magsasaka sa Solomon Islands. Yan ang layunin ng aming programa, ang magpamahagi ng mga kagamitang pangpunla. Pangunahin dyan ng mga uri ng kamote, pati na yung mga uri ng kamoteng kahoy at iba't ibang uri ng ube.
One of the richest part of Melanesian culture
Isa sa pinakamayamang bahagi ng kulturang Melanesia ay ang pagbibigay ng regalo, lalo na kung ito ay espesyal. Kapag ito ay espesyal na bagay, kapag nakakakita ng espesyal na pananim, gaya ng espesyal na uri ng kumara, ng kamote at ube. Ang espesyal na bagay na ito ay binibigay bilang tanda ng pagmamahal sa tribo.
Nagdulot ng kakulangan sa likas na mapagkukunan at pagkasira ng kapaligiran ang pagbabago ng panahon kapag hindi na sapat ang lupa at tubig. Nagkakaroon ng di pagkakaunawaan dahil sa iba't ibang opinyon kung sino ang dapat na mamahala sa mga ito.
Sa panahon ng tagtuyot, pinag-aawayan ng mga tao ang tubig. Kailangan ng lahat kumain at kailangan matubigan ang lahat ng mga palayan dahil pinaghihirapan namin lahat ito. Naaawa ang mga anak ko sa akin kasi binabantayan kong mag-isa ang bukid sa gabi. Kaya sinasamahan nila ako at dinadala namin ang banig at payong at dito kami natutulog. Pero kahit nagbabantay kami, maaaring may dumating at tanggalin ang patubig habang kami ay natutulog.
Nagdulot ng kakulangan sa likas na mapagkukunan at pagkasira ng kapaligiran ang pagbabago ng panahon kapag hindi na sapat ang lupa at tubig. Nagkakaroon ng di pagkakaunawaan dahil sa iba't ibang opinyon kung sino ang dapat na mamahala sa mga ito.
Sa panahon ng tagtuyot, pinag-aawayan ng mga tao ang tubig. Kailangan ng lahat kumain at kailangan matubigan ang lahat ng mga palayan dahil pinaghihirapan namin lahat ito. Naaawa ang mga anak ko sa akin kasi binabantayan kong mag-isa ang bukid sa gabi. Kaya sinasamahan nila ako at dinadala namin ang banig at payong at dito kami natutulog. Pero kahit nagbabantay kami, maaaring may dumating at tanggalin ang patubig habang kami ay natutulog.
Dahil sa nakawan sa patubig, naranasan ng mga komunidad ng Pidilisan ang paglalaban ng mga tribo.
Mula nung binuo namin ang sistema sa distribusyon ng tubig, ang lampisa, wala nang ganong nangyari. Ang lampisa ay sistema ng pamamahala ng tubig na nagtitiyak ng pantay-pantay na pamamahagi ng tubig sa pamayanan. Ang sistema ay pinili ng mga mamamayan para maipamahagi ng pantay ang patubig sa mga magsasaka ng palay.
Isang paraan ng paghahanda ng komunidad para sa pagbabago ng panahon ay ang pangasiwaan ng salat na mapagkukunan sa paraan na makatarungan, sa gayon maiiwasan ang di pagkakaunawaan.
Nan lampisa da idanan mang uh, mausay mangiwaras kaamanan
Itinatag ang lampisa upang maiwasan ang pag-aaway-away at pagkakagulo ng mga mamamayan. Dahil mahirap ang tubig dito sa amin, pinipili ng komunidad ang mga mamumuno sa lampisa.
lugar na.
Siya dapat ay mapagpasensya at handang ialay ang sarili para magserbisyo sa pamayanan. May malaking tungkulin ang lampisa sa pagpapatakbo ng irigasyon at sa pag-aalaga ng kagubatang pinagmumulan ng tubig para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kaya dapat pangalagaang mabuti ng lampisa ang irigasyon. Pag may lumabag, magpapataw ng parusa ang lampisa. Sa unang pagbukas ng taon ng lampisa sa irigasyon, nag-aalay sila ng manok sa pinagmumulan ng tubig.
Mulmultaan ng lampisa ng pagkabuyod sin payas.
Ito ay para manalangin na maging masagana at tuloy-tuloy ang pagdaloy ng tubig at salubungin ang nakalulugod na agos ng tubig na bubuhay sa aming mga palayan.
Dumarami ang mga katutubong naoorganisa, naninindigan at nagpapanatili ng kanilang mga pagkakaiba-iba at umaangkop sa bagong kalagayan habang pinalalakas ang kanilang sariling pagkakilanlan. Ipinaglalaban ng mga katutubo ang kanilang mga teritoryo at karapatan mula sa mga ganid na industriya na sanhi ng pagbabago ng panahon. At dumarami rin ang mga katutubong nangunguna sa pagpapanukala ng mga solusyon sa krisis ng klima.